Gawin nating extra special na ulam itong ating tirang fried chicken. Kailangan lang natin ng kamatis, bawang, sibuyas, kailangan natin ng miswa, at isang itlog. Baka magtaka kayo kung bakit ganyan yung itsura ng fried chicken. Hinimay ko kasi yan eh. Initin lang yung kawali. At kapag mainit na, ilagay na yung mantika. Igisa lang yung bawang, yung sibuyas, pati yung kamatis. At kapag nag-golden brown na yung bawang, pwede nang igisa itong ating hinimay na fried chicken. Maglagay lang ng isang mug ng tubig. At pakuluan ng sandali. Kapag kumulo ng isang beses, maglagay ng konting asin, pampalasa. Tapos, ilagay na itong tatlong pack ng miswa. Madaling maluto yung miswa kaya isasabay na natin tong binating itlog. At eto na nga ang ating masarap na panghapunan.